Akala ng iba basta nasa abroad ka, magaan ang trabaho at malaki ang kita. Pero ang hindi alam ng karamihan, may mga trabaho ang mga OFWs na sobrang hirap, pisikal man o emotional. Ngayon, ililista ko ang ilan sa mga pinakamahirap na trabaho ng OFWs na hindi nakikita ng publiko. Pang-anim ay ang cleaners or mga janitors abroad. Mabigat ang workload. Madalas, underpaid at walang benepisyo. Panglima, farm workers. Mabigat na trabaho sa bukid. Minsan, napaka-extreme ng panahon. Maliit lang ang sahod kumpara sa kanilang hirap at bigat ng trabaho. Pang-apat, caregivers or nursing aides. Buong araw nakatutok sa pasyente. Physical at emotional na pagod sa pag-aalaga, lalo na doon sa mga bedridden. Pangatlo, seafarers o yung mga nagtatrabaho sa laot, malayo sa pamilya. Matagal, either months o kaya naman years. Sobrang hirap ng trabaho sa dagat. Minsan, life-threatening. Pangalawa, construction workers or laborers. Init sa araw, delikado ang site, mabigat ang trabaho, madalas kulang sa safety equipment. At ang number one sa pinakamahirap na trabaho ng mga OFW ay walang iba kundi ang ating mga magigiting na mga domestic workers or household workers. Minsan, walang day off. Mahaba ang oras ng trabaho, nasa 16 to 18 hours a day. Physical at emotional ang pagod. Minsan, naaabuso pa. Hindi lahat ng OFW ay naka-aircon o sa opisina kumikita ng malaki. Marami sa atin ang nagbubuwis ng pawis, dugo at minsan buhay para lang makapagpadala sa pamilya. Yan ang hindi nakikita ng iba. Kaya't sa lahat ng OFWs na nasa ganitong trabaho, saludo ako sa inyo. Huwag natin maliitin ang kahit anong trabaho dahil lahat ng pawis ng OFW ay para sa pamilya. Kung isa ka sa kanila, ibahagi mo ang kwento mo sa comment para mas marami tayong ma-inspire.